Magnilay tayo sa ating mga pagbasa ngayon. Alam niyo, isang maliit na detalye lamang ang gusto kong pagtuunan ng pansin sa binasa nating ebanghelyo tungkol sa pagsusugo ni Jesus sa mga pinili niya na labing dalawa mula sa kanyang maraming mga alagad para maging apostol. Ibig sabihin, mga kinatawan niya sa mga bayan na ibig niyang dalawin, ngunit hindi niya mahati ang katawan niya, hindi niya madalaw mismo, kaya nagsugo na lamang siya ng mga apostol. Ito ang gusto kong tuunan ng pansin. Ano daw ba ang dapat gawin ng apostol kapag imbes na welcome ay rejection ang isalubong sa kanya sa mga bayan na kanyang dalawin? Ang sagot ng Panginoon ay napakasimple lang. Ipagpag ang alikabok na kumapit sa kanilang mga paa at magpatuloy lang sa paglalakbay patungo sa susunod na bayan. Ipagpag ang alikabok. Ibig sabihin, huwag pag-aksayahan ng panahon at emosyon ang pagtatanim ng galit at hinanakit dahil sa dinanas na hindi pagtanggap. Ang sama ng loob kasi pwedeng kumapit sa puso, katulad ng pagkapit ng alikabok sa ating mga paa. Ito rin ang punto na parang sinulid na tumutuhog sa ating dalawang pagbasa. Sa unang pagbasa, para bang nanariwa sa kalooban ni Joseph ang masaklap na karanasan na kanyang pinagdaanan sa kanya mismong mga kapatid na lalaki. Nang hindi na mabata ni Joseph ang kanyang pagbabalat kayo sa mga suwail niyang kapatid, abay naghahagulgol daw siya ayon sa manunulat. Take note, naghahagulgol siya. Hindi lang iyak, hindi lang tangis, hagulgol.
Napakamadrama talaga nitong kwentong ito ni Joseph sa Book of Genesis. Daig pa yung telenobelang Tuluyan sa telebisyon. Parang kwentong panggulong ng palad noong mga bata pa kami. Hindi na kilala ng iba sa inyo ang Gulong ng Palad na telenovela. Biro mo, ang kwento ng patriarch na si Abraham, eight chapters lang. Ang kay Isaac, six chapters lang. Yung kay Jacob, ten chapters. Pero naman, ang kwento ni Joseph, thirteen chapters. Mula chapter thirty-seven to fifty, ito ang pinakamahabang bahagi ng Book of Genesis. Parang gulong ng palad. Itong kapatid na binuli ng mga kuya niya dahil sa inggit, ibinenta daw bilang alipin, like a slave. He was sold like a slave to Midianites on the way to Egypt, on their way to Egypt, sa halagang twenty pieces of silver. At dineklara siyang patay sa kanilang tatay, nilapa di umano ng mababangis na hayop sa disyerto. Itong kapatid na kinawawa, hindi nagpatalo sa masama niyang kapalaran. Hindi nanatili sa pagkabiktima. Ginamit niya ang talino at diskarte at naging gobernador ng Ehipto. At dumating nga ang sandali na nagkatotoo ang mga panaginip niya nung bata pa siya, na darating daw ang panahon, luluhod, luluhod ang kanyang mga kapatid sa kanya. Aba, natupad nga ito nang mapadpad din ang mga kapatid ni Joseph sa Ehipto dahil sa paghahanap nila ng pagkain sa panahon ng taggutom. Si Joseph naman ngayon, ah, siya ang nasa itaas, nasa ibabaw ng gulong, makapangyarihan, at itong nambuli sa kanya, silang dehado, lumuhod ang mga tala. Biro nyo, pagkakataon na sana yon ni Joseph para makaganti, para maiparanas sa mga nagpahirap sa buhay niya.
Ang masakit na karanasan na pinagdaanan niya. Pero pinili niya, pinili niyang kumawala sa pagiging biktima. Pinagpag niya ang alikabok ng hinanakit at sinabi niya sa kanila, "Ako si Joseph. Ako ang kapatid ninyo na pinagbili ninyo bilang alipin sa Ehipto. Pero huwag kayong mabahala. Huwag niyong sumbatan ang sarili ninyo sa ginawa ninyo sa akin. Pinangyari ng Diyos na ako'y mauna sa inyo na mapadpad dito sa bayang ito upang maraming buhay ang mailigtas." Wow! Sa madaling salita, ang hinugot ni Joseph mula sa kanyang puso ay hindi basura ng sama ng loob, kundi biyaya, biyaya ng patawad. Kung natatandaan pa po ninyo, noon pa mang kasagsagan ng drug war, noong panahon na nakumbinsi ang maraming mga Pilipino na dapat ituring na salot ng lipunan at dapat mapuksa ang mga adik at mga suspected pushers, maraming beses niyong narinig sa akin, hindi ganyan ang makatao at Kristiyanong tugon sa kriminalidad. At ni hindi dapat ituring na kriminal ang mga adik dahil yan ay isang mental health illness. May sakit sila. May dahilan kung bakit nagugumon kung minsan sa droga, sa alcohol, sa iba pang kadahilanan, pati na sa online gambling ang mga tao. Ang iba sa kanila nakakagawa pa ng krimen. Ang dahilan madalas ay may pinagdadaanan sila. Kailangan nila ng tulong, hindi paghusga.
Bahagi ng prinsipyo natin bilang mga Kristiyano ang prinsipyong walang nilikhang likas na masama ang Diyos. Kaya wala tayong karapatang tawaging masama ang sino mang tao dito sa mundo, gaano man kasama ang pwedeng magawa ng taong yon. Ang ating likas na pagkatao ay likas na mabuti, pero may kahiligan o pwedeng makagawa ng bagay na masama. Kaya kamuhian ang kasalanan o yung masamang gawa, pero huwag yung nagkasala o nakagawa ng masama. Yan ang prinsipyo na magbibigay puwang sa patawad para sa atin. Kasi hindi tayo makabubuo ng makataong lipunan sa pundasyon ng hinanakit at kagustuhan o pagnanasang maghiganti. Hindi tayo makabubuo ng lipunan makatao sa pamamagitan ng pagganti ng masama sa masama, ng krimen sa krimen. Narinig niyo rin ang huling sulat pastoral ng C B C P na bumanggit sa Gaza at sa sitwasyon ng mga Palestinians sa ilalim ng gobyerno ng Israel. Sa tingin ko, ang tunay na nagpapalala sa sitwasyon sa pagitan ng Israel at Palestina ay ang ideolohiya ng mga nasa gobyerno nila na nakaugat sa malalim na sugat sa alaala ng mga Hudyo dahil sa milyon-milyon sa kanila na pinatay ng mga kampon ni Hitler noong Second World War. Ang alaala, ang sugat ng alaala na nagtatanim ng sama ng loob. Ito ngayon ang nagpapatigas sa mga puso ng mismong mga pinuno nila para iparanas naman sa iba ang kalupitan na naranasan ng mga ninuno nila.
Mga kapatid, hindi kailanman susi ng kapayapaan ang paghihiganti o pagtatanim ng galit at hinanakit. Pagpagin, pagpagin ang alikabok. Huwag manatiling biktima. Huwag magpapaalipin sa mga masasamang alaala ng kahapon. There is wisdom in selective remembering. Hindi naman lahat ng bagay ay dapat tandaan. Ang iba dapat nang kalimutan. Ang mahalaga ay tandaan ang dapat tandaan at kalimutan ang dapat kalimutan. Pero huwag kakalimutan ang dapat tandaan. Ito ang turo ni Jesus. Huwag tayong manatiling biktima. Huwag magpapaalipin sa mga masasamang alaala ng kahapon. At ito lang ang magpapagaang sa ating mga yapak dito sa mundo upang wala tayong bitbit na mabibigat. Ito ang pinagpapasalamat ko sa Panginoon sa araw na ito, na sa buong buhay ko, wala akong naranasan na mabibigat, na bitbit sa puso o sa isip, dahil ang laging pinakikita niya sa akin ay biyaya, pagpapala, grasya. Ito ang turo ng anak ng Diyos mismo. Hindi ba ang anak ng Diyos nagkatawang tao, naging Hudyo, isinilang sa Nazaret, sa Palestina, pinagdusa at pinako sa krus. Pero sinabi ba niya, mga walang hiya kayo, darating din ang araw ninyo? Hindi. Mula sa krus, ang lumabas sa bibig niya ay ganito, Ama, patawarin mo po sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa.
Patawad. Forgiveness. This is the key. Ito ang susi. Binding and loosing. Pagtatali sa mga napapatid at pagkakalag sa mga nagkakabuhol-buhol sa ating mga kaugnayan. Ito ang susi ng kapayapaan na ipinahahayag nating mga alagad ni Kristo bilang mabuting balitang bukod tanging makapagbabago sa buong mundo.